Hinabol kami ng ano, pukyutan. <laughs> Ha? So naligo ako mga kasipit kasi itatry natin mamaya mag ano, tayo naman yung mag tawag doon ka din, magpungos o magayat nung kanyang honey. So ayan.
Ang kanyang ulo.
Oo.
So, ito nga pala mga kasipit.
Naka-prepare na yung pausok namin. Oo. Protection namin mamaya.
Matapang mga kasipit.
Oo.
Nabol kami.
<laughs>
Grabe.
So isang pausok lang po yung ano namin.
Isa lang mga kasipit.
Isa lang Mga kasipit. Ayan. So, kita-kits tayo mamaya sa ano. Yun, sa matapang na pukyutan.
Baka na naman to mga kasipit.
Yun. Kita-kits na tayo mga kasipit. Ayun yung honey, ang habol sa atin kanina. Naiwan pa yung trap. Yun. So tara.
Gulok, gulok. Ayun. Ito mo ano. Sige lang mo, Bing, ha. Ingatan ko.
Ayun yung itak kay Tito.
Meron ng ano. Bing, Bing, ito. Oh. Nagpalipad na siya.
Bang ano to? Ito guys, oh.
Yan, meron yan. Oh. Sarap.
Sarap.
Nasubuan na guys.
Ayos. Ayun.
Sarap.
Yes. Ayos. Fresh na fresh na honey. Kakukuha lang.
Matapang guys.
Ayan. Ayos. Kuha na namin. Nang habol sa amin.
Mahabol kanina. So, yun guys. Maraming po salamat sa mga ano na ito, nanood ng video namin. Sana huwag po kayo magsawa. So, Thank you po.
Thank you po.
Update na lang po sa susunod na ano namin, content.